Magandang hapon, mga kabalat. Ito na po ako. Ganito po ang gawain talaga pala dito sa amin. Mahirap po pala talaga yung wala kang pinag-aralan. At ganito po pala ang kakahinatnan mo. Kung alam ko po na ganito ang aking kakahinatnan sa buhay, ay di sin po ako ay nag-aral din. Ito po, pag gawain po, mga kabalat, nag-iipon ng niyog, papahila papunta sa lutuan ng kupra. Ito po. Talagang dito lang po ang buhay. Pero masaya po naman kami. Masaya naman ako sa ganitong buhay. Kahit sabihin ka medyo mahirap, ay may saya rin naman. Lalo na nakikita mo mga anak mo ay nagsisikap mag-aral. Sana po mag-aral ang mga anak nang hindi matulad sa mga magulang na kagaya ko. Nang hindi magkupra at magpakupra na lamang sila. Yun po ang masasabi ko sa mga bata. Kung may kukuprahin, ay magpapakupra pag nakapag-aral. Ito lamang po, mga kabalat, ang gawain. Mga kabalat, magandang magandang hapon po uli. Papahila po ako ng niyog. Sige po, bye-bye po.